This is the most oldest house in Baguio City, ang Bell House. Ang Bell House ay matatagpuan sa Camp John Hay, Baguio City. Ipinangalan ng Bell House kay General James Franklin Bell at ipinangalan naman ang Camp John Hay sa namayapang si John Milton Hay. Ipinatayo ang Bell House upang maging bahay bakasyunan ng mga Amerikanong punong general ng Pilipinas noong nineteen oh six dahil sa kaaya-ayang klima sa Baguio. Dahil sa panahon ng mga Amerikano, naging pangunahing atraksyon sa kanila ang Bell House bilang museo at aklatan. Kaya nagkaroon ng maraming history ang Bell House na ito.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa harap ng Bell House na kung saan dating nakatira si uh, John Milton Hay. Ngayon, silipin natin kung anong meron dito. Tingnan natin kung gaano kaganda yung bahay na naiwan niya. Tara, pasukin na natin.
Pagpasok ko sa loob ay namangha ako dahil lahat ng gamit sa loob ay gayang-gaya sa mga ginamit ni John Milton Hay noong nakatira pa siya dito.
Ito yung loob niya mga kaibigan, napaka-solid. Talagang old school man. May ano pa, piano. Ayun o. Piano. Gagi, makaluma na yung piano, tols. Siguro napalitan na to, pero replica talaga ng ano dati. Ayun o. Oh.
Tama kayo na narinig. Ang mga nakikita nyo mga gamit dito ay replika. Ang ibig sabihin nito ay ito mismo ang pagkakaayos ng mga gamit noong nabubuhay pa si John Milton Hay. Pinangalagaan lang ng caretaker dito ang Bell House kaya naging malinis pa din ito hanggang ngayon.
Tingnan naman yung ano nila, sala nila. Yung kalumaan ng ano, sala nila.
Kung ano yung kinamatay niyang vibes ng bahay niya, gano'n yung iniwan niya until now.
Oo. Pinangalagaan lang talaga ng mga caretaker dito kaya hindi siya napabayaan. Galing.
Habang nililibot namin ang Bell House ay sobrang namamangha talaga kami dahil sa kwentong naiwan nito. At bukod sa history ng Bell House ay mamamangha ka din talaga sa ganda ng bahay na ito. Ito yung pinapangarap na bahay ng karamihan sa atin eh. Yung malayo sa ingay, malayo sa syudad, yung tipong simoy ng hangin at huni lang ng ibon yung maririnig mo.
So yung mga kaibigan, ito yung hallway ni, ng bahay ni Camp John Hay. Mga kaibigan, tingnan mo, napakalawak niya, no? Oh. Tapos yung ano dyan, kahoy talaga. Tapos tingnan nyo yung background niya mga kaibigan, tingnan nyo. Oh, ayun, oh. What the nice. Di ba? Ito yung mga pinapangarap ng mga mayayaman sa ano eh, sa Maynila tol eh, yung makalipat sa mga bundok na ano, yung malayo sa syudad, malayo sa usok, ingay ng ano, mga kotse. Ito yung mga pinapangarap ng mga mayayaman sa Maynila. Kaya pag nakapunta ka talaga dito, maa-amaze ka. Kumbaga kung ano yung naiwan ni John Hay, hanggang ngayon ito pa rin, napangalagaan ng maayos ng Baguio. Kaya napakaswabe.
Nilibot pa namin ang bawat kwarto dito sa Bell House.
Dito pa tol, gagi. Ayun yung history tol, oh. Ayun oh. Galing.
Dito yung ano, ano master bedroom. Baka dito, baka dito siya nag-aano, natutulog. Galing man. Kala ko yung Camp John Hay, tol. Kala ko pangalan lang ng lugar. Yung pala pangalan talaga ng tao, no? John Milton Hay. Kumbaga kampo to ni John Hay, di ba?
Habang naglilibot kami ay may nakita kaming maliit na replika ng Camp John Hay kaya sinilip namin.
Dito kami ngayon mga kaibigan.
Ito yung harap tol, oh.
Hmm. Oh. Yan.
Lang tol eh.
Oh. Ito yung bahay niya mga kaibigan. Nandito kami ngayon.
Ano to dyan? Yun yung doon?
Oh, ito yung binabaan naman namin kanina. Galing.
Ito yung bell.
Replika talaga. Oo.
Bigyan mo ito.
Itong ano na to, yan. Anong tawag dyan?
Ito tayo galing kanina.
Bell Appetizer Theater. <laughs> Ito yung mga kaibigan, no? Tingnan nyo. Ito. Ayun, oh. Oh. Yan. Ayun yung mga kaibigan. Tapos yung Bell House mga kaibigan. Ito mismo yun yung tinatayuan namin ngayon. Kaya talagang napaka-solid. Ano talaga? Scared replica talaga. Ayun, oh. Oh. Kung ano yung nakikita nyo dito mga kaibigan. Nandito kami ngayon. Solid.
Kaya sa mga nagbabalak pumunta ng Baguio dyan, wag na wag nyo kakalimutang puntahan ng Camp John Hay dahil sobrang nakakamangha talaga dito. Hindi mabubuo ang Baguio experience nyo kung hindi kayo makakapunta dito.